Magandang umaga po sa Roel at sa lahat ng mga tagapakinig ng 98.5 OK FM. At sa araw na ito, narito ang Showbiz Balita. Ano ang mga paboritong pagkain ng mga bubuyog upang maakit sa ating garden? Nakasanayan ng mga bubuyog na mabuhay sa nektar at mga pollen. Mula sa mga bulaklak na nagmumula sa nektar ang kanilang lakas o enerhiya. At sa pollen ay nakukuha ang protina at sustansya. Kadalasan, pollen ang pinapakain ng mga batang bubuyog o larva. Nagtataglay din ng mga probiosis ang mga bubuyog katulad ng mga lamok na siyang ginagamit nila sa pagkuha o paghigop ng nektar mula sa mga bulaklak. Ang mga lalaking bubuyog ay may 13 antena at 12 naman sa mga kababaihan na pangkaraniwan sa kanilang mga superfamily. Lahat ng mga bubuyog ay nagtataglay ng dalawang pares ng pakpak. Sa ibang mga uri ng bubuyog, ang isang kaharian o kaantasan ng mga nagtataglay ng mas maikling pakpak. At ganun din po, para sa manatili at umunlad ang mga bubuyog ay dapat nating dagdagan para sa mga pagkain ng mga bubuyog sa ating kapaligiran or garden, tulad ng mga herbal medicine, herbal spice plants at mga fruit-bearing trees. Ang dapat nating tandaan, lahat ng mga merong mga dagta na mga gulay, prutas o herbal medicine na halaman ang nakakapag-anyaya sa mga bubuyog upang mabuhay ang ating mga bubuyog na kasama para sa ating magandang mundo. At muli po, ako po si Cecille Zabala para sa 98.5 OK FM, ang inyong Oragong Kabalitaan. Be happy, Camarines Norte!